Ay, ito yon. Ah. May sapa nga dito. Ito yung sinasabi nila na hot spring dito kasi mainit yung tubig. Siniminto no. Sinadya na simintuhin. Ay, yung ano, ibang amoy niya. Ito yung sapa na ito. Yan, papunta doon. Malamig yung tubig. Oh, malamig siya. Pero dito sa may, ito yung iba kasi yung ruta nito. Yan, bukal siya doon na doon lumalabas yung tubig. Maligamgam.
Baka yung mga tayo mga
Ah?
tayo mga
Siguro. Maligamgam siya, ibang klase. Iba-iba yung init niya. Ito nang gagaling yun. Maligamgam ito. Hindi siya ganun kainit. Maramdaman natin yung kunting init niya. Pero hindi siya ganun kainit. Tapos may ginawa sila dito. Ito yung parang kawali-kawali. Ayan o. Tapos ito may nilagay silang hose. Ito may hose dito. Oh, hindi ko alam kung saan to papunta yung pinakabukal nito. Ibang klase yung ano niya, yung amoy niya parang galing sa ano, sa ilalim nga na puso, parang ganun sa may mga bomba, ganun yung amoy niya. Pero na ang nakakapagtaka lang dito kasi nga maligamgam siya kumpara sa sapa na yung kanina na malamig. Ito maligamgam yung kanyang init dito. Kung baka yung pinaka hot spring niya pa na ano, yung kumukulo tapos amoy sulfur, baka meron pa to. Sinundan namin yung ano, yung pataas niya kasi may mga nilagay silang ano to. Ito screen. Yan. Yung lumalabas na bukal sa kanya mainit. Yan ang gandong kanina oh. Siguro yung estimate ko sa tubig na to, yung ligamgam niya, yung temperature niya mga ano, 20, 25 to 30 degrees yung kanyang init. Ayun, tapos yung amoy niya talaga yung naibang ko eh. Amoy ng sulfur pero para siyang galing sa ano, sa puso, sa bomba, parang galing siya sa ilalim ng lupa nga. Yun yung amoy niya. Pero para sa akin lang, hindi siya natural na ano na tubig na nanggaling sa sapa. Maligamgam siya eh. Hindi siya tawag dito yung nakita namin dito, hindi siya yung mismo yung kumukulo siya na kumukulo na bukal. Kakaiba lang yung tubig niya kasi mainit. Kasi kung katulad nito, tabing ano tayo, tabing yan, tabing sapa, malamig talaga yung tubig nito. Yan, malamig yung tubig niya. Ito, hindi siya ganun kainit, maligamgam yung tubig dito. Yun lang hindi namin alam sure kung may iba pang bukal dito sa area na to.